Ay, hello, hello mga kabayan, mga kamami, mga kamudra, kananay, kalola, saan mang mundo kayo nandoroon. Ito po si Mami JD at ako po may itatanong sa inyo. Sa mga may biyanan po ba sa inyo, ay kayo po ba ay nagkakasundo? <laughs> Ay kaya ko po na itanong, ay meron akong kaunting tip sa inyo kung paano ba ninyo makakasundo ang biyanan ninyo. Dahil ako ho ay may biyanan, ay nung unay ako'y naiinis-inis din. At ko kung ano-ano mga pinagsasabi. Ay napag-isipan ko na hindi ko na mababago ang biyanan ko. Hindi ko na siya mababago eh, gayon na siya eh, ilang taon na ba naman? Eh, 78 taon na. Eh, hindi ko na mababago ang ugali niya. At siya din naman, alam ko hindi din naman niya ako talagang 100% na gustong-gusto. Ay, alam niyo ba, sa mga ganitong pagkakataon, eh hindi na kailangang isipin na gusto ko ba ang isang tao o hindi. Kailangan matuto nating tanggapin kung sino ang tao na ito. Lalo na at kung siya ay ina ng asawa mo o ina ng boyfriend or girlfriend mo. Dahil ho, sabi nga, kung gusto mo talaga na magkaroon ng tahimik at masayang buhay, kailangan mahalin mo ang biyanan mo. Kung hindi, ay palagi din kayo magkakasamaan ng loob ng iyong kapartner sa buhay, ng iyong asawa o ng iyong girlfriend or boyfriend. Di po ba? Ay di ang akin na hula ang ginagawa ngayon, ay di sabi nga ay kung anong tugtog ay siyang sayaw. Tiningnan ko, di aking inaalam kung anong kahinaan niya, kung ano ang kanyang mga gustong gawin sa buhay. Gusto niya kumain sa labas, inilalabas ko siya. Kahit nga kaming mag-asawa dapat ay lalabas, kasama pa rin siya. Pinapasama ko siya. Iniimbitahan ko siya. Minsan kaming dalawa lang nalabas, eh kinakain ko siya. Namimili kami. Mahilig yun ng ano eh, ng mag-ukay. Kung tawagin dyan sa Pilipinas, tawag natin ukay. Mahilig yun ditong pumunta sa mga thrift store. Hindi naman niya ginagamit na. Mahilig lang bumili ng bumili. Naku, mga daming mga kalat-kalat laang naman, hindi naman nagagamit na. Pero yun ang kanyang gusto. Tsaka yung nga, kakain ng kahit ano lamang sa mga maliliit na kainan. Ho ang aking maibigay na tip sa inyo. Kung mahal ninyo ang inyong asawa at ayaw din nyo na kayo ay nagkakaroon ng samaan ng loob, Ay di matuto niyong tanggapin ang inyong biyenan. Hindi niyo man sila gustong-gusto at kayo din siguro hindi rin naman gustong-gusto ng inyong biyenan, ay di kayo ay mag-compromise, ika nga sa Ingles, na dahil mahal ninyo parehas ang isang lalaki, ang kanyang anak, tapos asawa mo, o edi kayo ay magkasundo. Gumanap kayo ng mga bagay na mapagkakasunduan yung gawin, mapagkakasunduan yung gawin o puntahan. O edi mas maganda, mayroong harmony, ika nga, ang pagsasamahan. At masaya ang inyong pamilya, hindi ho ba? Wala nang tampuhan, wala nang samaan ng loob. At kung sakali ding meron kayong hindi nagustuhan sa inyong biyenan, ay di inyo na lang kausapin ng maayos. Kagaya ko, sinasabi ko na ay hindi ko gusto na ako itawagin mong gayon. Ayoko nang tinatawag niyo akong ganito. Huwag niyo akong tawagin sa pangalan na kung ano-ano at ako na may pangalang akin. Gayon no, kung hindi niyo nagugustuhan yung mga sinasabi nila, bukang bibig, ay di magsalita kayo ng maayos, inyong sabihin ang inyong nararamdaman. Huwag niyong kimkimin, ano ho. Ay siya, nandito ako sa aking biyenan at amin nga ako siyang susunduin. Ari ang kanyang maliit na tahanan na siyempre ngayong siya ay maedad na ay di ang kanyang bahay ay nagkuha na lang siya, na bumili na lang siya ng maliit na bahay na siya ay hindi siya malaki para sa kanya, para hindi siya mahirapang maglinis. Dahil alam niyo naman dito sa Amerika, wala namang katulong dito. Siyang lahat din ang nag-iintindi sa bahay niya.
So, ito, pinick up namin siya at kami ngayon ay on the way na doon sa gusto niyang puntahan na lugar. Alam niyo naman ito, ang matatanda. Siyempre, kung gusto mo mapalapit sa biyanan mo, ay di, yung gusto niya ang iyong susundin, kung saan niya gustong magpunta.
Ako ay tinatanong niya kung saan ko daw gusto. Sabi ko siya, araw niyo ito ngayon. At ikaw ang pumili, kayo ang pumili. At kung saan mo gusto, edi gusto ko na rin. Sabi kong gayon. Tuwan-tuwa naman ang matanda. Siyempre, sa edad niyang iyong 78, 78, nag-iisa na sa buhay. Kaya siya ay masayang masaya kapag ka nayayakag namin palabas o lumabas ng bahay, lumabas ng pagkain. Hindi naman makakasakit sa aming bulsa yung pakainin siya ng 2 beses isang linggo sa labas. Yon, pagka silang mag-ina, nalabas sila sa halimbawa, araw ng Miyerkules, Martes, ganyan. Nalabas silang mag-ina dahil ako may nasa trabaho. Tapos pagka weekend, kapag ako'y
Halimbawa linggo or Sabado, yun. Sinasabi ko sa asawa ko na ilabas namin ang kanyang ina. Yun na rin ang aming date dalawa. Siya, ito ho, malapit na kami dito sa gusto niyang puntahan na lugar. Ay di, ito, nagpa-picture-picture muna kaming magbianan. O, tingnan naman kasaya-saya niya. O, hindi mababayaran ng kahit ano ang kanyang kasiyahan. Tapos ari ang kanyang inorder. Maliliit na ano man tawag doon, burger. Ito naman sa amin ay, ano, ang akin namang inorder ay tuna. Ayan, maganda ho dito sa kapaligiran dito. O, tingnan nyo. Ang ganda-ganda dito. Maraming mga, ang tawag dito? Boat, motorboat ba ang tawag dito? Ang ganda-ganda dito. Oh. Ang gandang tingnan. Napakaganda ng lugar, fresh ang hangin. Oh, busog ang aking mata, busog ang aking tiyan. O yan o, tingnan nyo, makikita ninyo. Oh. Ayos na ayos eh. Ang ganda rin naman ito at ako'y ang sa totoo lang ay nai-stress din naman sa aking trabaho. O ay kapag nakakalabas na garne, o di maganda-ganda naman ang pakiramdam. Kakalanghap ng sariwang hangin. Din eh sa... Ito yun, may kubo pala. Meron ho din yung kubo na ano. Tsaka yung mga boat-boat na gayaan. Sabi ko nga gusto kong sumakay eh. Kainit laang. Ako'y naiinitan. Tsaka mahal din naman. Ayan oh. Ang ganda pa ho ng weather ngayon. Ayan ang kubo oh. Parang isang kubo siya na bangka naman. Yan, nag-aano sila, naglalaot. Para bagang sa Patabungkay, may mga balsa na may mga kubo. Lasa ko ay 6,000 hanggang 10,000 yata ang renta sa mga gayon sa Matabungkay. Ewan ko laan din eh kung magkano. Ayan ho, oh, kaganda-ganda ng tanawin. Gandang tingnan.
That's called improvise.
Ay siya, kain ho tayo. Tingnan naman, oh, sarap-sarap nito. Ay, yum yum. Oh. Ay, tingnan nyo ho, ito oh. Ang pagkakagaganda naman talagang tingnan. Itong mga motorboat na ito, oh, na naglalayag. Mga turista, madami ditong turista ngayon at summer nga ho. Galing ng New York, Pennsylvania, kung saan-saan mga lugar. Ang ganda rin, gustong-gusto ko ng mga ganitong tanawin. Kaya naman ito ang nagustuhan ko. Hindi eh, di sige, sama ako. Sabi ko, sama. <laughs> At samahan natin ang ating bianan. Basta ba't yung mga hindi ko gustong gawin, kagaya ng mga pag-inom. Kung gusto niyang uminom at sanay siya noon, edi siya na laang. Pag ako naka-order ng gusto kong juice, ng pagkain, basta ako'y pakainin na laang nila, edi masaya na ako doon. <laughs> At pag masaya siya, edi masaya na rin ako. So ayan, ay kami ho'y pabalik na. Pauwi na kami. Naihatid na namin ang aking mahal na biyanan. At ere, edi uuwi na kami sa aming bahay. Ay, ang saya-saya ng pakiramdam. Oh, natapos ang aking magandang linggo ng masarap ang kalooban. O, di ba? Na kaming magbiyanan ay masaya, nagtatawanan. So, hanggang dito na lamang ho. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ingat.